Ayun, ayun. Si Ron humuli. Talagang harvest kami dito ng pula. Ayan, oh. Nakabayabas, nakabayabas si Ernie, oh.
Nadukutan na naman yung mama sa dulo.
Good. Ayan, magandang after lunch mga ka-anglers.
Uy, lumuko ka na ng gusto.
Andito pa rin tayo sa tapat ng flood control at ang dami natin ngayon.
Lumuko ka na. Napabayaan na uli niya. Sobrahan, no?
Ayan, kadating lang ni Papa Wayne.
Yun, no?
Ayan, si Janjan Bulate pa rin, si Hill, Jorok, si Arnel, si Ardel. Saan dito? Ayan, si Carlo, si Ron, at si Boss Ernie.
Kinalawang na nga yung rod ko eh. Hindi mo ginagamit eh.
Ayun, sa dulo, nakawala ng pla-pla. So, andito kami, mga pa-pla-pla.
Kala ko nag-aapoy na lang sa ano ang hinuhuli mo.
At dala ko na yung aking landing net.
Muntik na. <laughs> Muntik ko na pagtripan.
Yan. Sana makahuli ko, magamit ko para sa akin.
Malakas ang laban nun.
Good.
Ah, di na makakahuli.
Yun. Naku. Matesting.
Oh.
Dalawa pa akin na ba? Ang gag. Malaki na yan.
Ito, ayan. Ito.
Uy, pula na. Ayan na, ayan na. Ayan na.
Ayan na, ito na, ayan na. Game na, game na.
Ayan na sila. Yun, siba, oh.
Ay, ito na sila. Oo.
Andyan na sila.
Ito na sila.
Pula.
First pula.
Ang ganda ng suot.
Jorok pula, oh.
<laughs> Sa akin, man, eh, oh.
Jorok pula, oh. Ayan, pula na.
Ayan na, ayan na, ayan na. Andyan na sila.
Good, good. Diyan, diyan. Mm, ito, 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 ito. Huli, pula.
Uy, putang ina mo. Pulang-pula, oh.
Pulang pula, second pula.
<laughs> Pulang-pula, oh. Nangiinggit pa, oh. <laughs>
Jarak pula, oh. Jarak pula, oh.
Oo, unti.
Pula, oh. Ayan.
Hmm.
Si inano ko doon <laughs> kay Froilan gagi.
Good.
Pulang-pulang pula.
Ayun, no? Yun, no?
Oy, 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 ano yan?
Hinahatak, hinahatak.
Oy!
Oh, yung ano, yung ano, yung ano. Pla, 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 pla.
Oh, baba.
Dito, dito, Hill. Dali mo dito, dali mo dito.
Oh, mamaya na to.
Dito, dito, dito.
Puta!
Bigyan mo kay ano.
Ah, ah, dito, dito. Taas mo, taas mo. Ako, ayan, patay tayo, sinabit.
Puta, nahirapan din ako.
Sige, ilapag mo lang, Lo.
Hindi, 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 steady mo lang siya, steady mo lang siya sa isang lugar. Hamo siyang dalhin doon yung tilapia.
Ibaba mo, Lo.
Ayan, okay na. Ayan, nakadali na. Nabinyagan na.
Pinabayaan ko eh. Ang lupit mo!
Ayan, nakadali na yung ano. Dalian nyo, dalian nyo, pla-pla rin to.
Tangina, Mo kuya yun.
Normal na sa pain ko yan.
Ayan, pula ako. Ah, pula din.
Dalawang daan.
Ayun, naka, nakahuli na yung ano natin, landing net.
Normal na yan sa pain ko.
Ayun, oh. Naga, nakagamit na.
Normal na kuya eh. Kunin mo na isda.
Alamit mo kuya yun.
Kala ko hindi na ako marunong. Oh, nakikipain ka lang. Isda ko to.
Oo.
<laughs> Diba, boy?
Ron, ito, lagay din.
Pain ko to, isda ko to.
Kala ko, di na ako marunong.
Ernel. Pain ko to, isda ko to.
Ayos yun. Nakikipain lang yun.
Paalisin nyo, yan, pagka nakikipain lang.
Diba, boy? Pain ko to, isda ko to, di ba?
Oo.
Ano isang kilo?
Oo, sasabit yung
Ay, hindi, meron, meron.
Oh. Ay, good.
Wala na.
Ano, pula, oh, si Carlo.
Uh, oops!
Oh.
Okay, Ron, oh, sabay mo muna ito dyan. May pan, ano ka na eh.
Kaya na, lo.
May bimpo ka na, hawak mo na eh, oh.
Sabi, kakauwi lang. Galing. Ano yung speaker? Patay tayo dyan.
Ah, ah.
May send na nagwawala.
Bitaw, bitaw.
Doctor ka na pala, para makayanin ko yan eh.
Wala tayong kaba kahit maliit ang taga nyo. Meron tayong ano. Good. Meron tayong.
Huli dyan. Dapat yun na lang ang ano. Del, tawagin mo lang, sadsad.
Yun, pula, pula, si Ron, si Ron, ayun, pula, pula. Pula, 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 si Ron. Ayun, pula, lapad.
Pada. Oh, pula.
Ayun pa isang pula, si Carlo naman, pula, pula. Ayan, oh. Kaka.
Nangangailangan po kami.
Um, mahigpit, mahigpit, mahigpit ba pangangailangan sa pula?
Kailangan namin yan mamaya to.
Mas party kami mamaya.
Wala pa kami puluta.
<laughs> Mahigpit ang pangangailangan. Good. Aba, aba, humuhuli na naman yung mama. Humuhuli na naman si Hil. Ayun. Humuhuli na naman.
Dalawa, dalawa tayo.
Ayan.
Sanay na ako dito, ako na.
Ayan, landing net. Ayan, yung landing net natin. Gagamitin na naman. Ah, shoot na, okay na.
Katabi lang.
Pangalawa na. Pangalawang gamit na ating landing net. Diyan, alisin mo na. Ayan.
Kabatong isang to.
Oo.
Saan ba kayo?
<laughs> Ano, Arnel?
Kami na una rito.
Lumamayabas na yan dyan.
Ayan.
Oo, oh, maganda yan.
Good. Store, store.
Gusto.
Pa? Di ba yan ang inaantay ko? Gusto ko yung nakabitay dun.
Nakakaganda to yung sa'yo, malapit eh. Ayun o, ayun totoo. Pula.
Pula, pero
Hila nun kaso hindi
Ayun.
kala ko flower horn na eh.
Hindi, puro ganyan, pula talaga dito.
Puro pula dito.
Sige, take mo. Ayun pa isa, lumalangoy. Oo, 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 malaki-laki yan. Ayan, benta.
Ayan, oh, pula, pula. Ayan, oh. Harapan, humuli si Ron.
Oh, ayun pa isa.
Impostor!
Ayan, oh, nakapula, oh.
Ito na rin to Ron ha, pagka ina, pinasok mo.
Ayan. Good.
Good.
Ayan, landing net. Ayan, ayan, ayan.
Ay, ang galing, sumabit pa.
Landing net, landing net. Ayan, ayan.
Kailangan pa ba niyan? Hindi na kailangan yan. Oh.
Oh, tapat mo.
Dapat mo.
Ganyan nakawala eh. Ganyan yung nakawala.
Ayan ba yung nakawala sa'yo?
Kaya na nga buhatin yan eh.
<laughs> Ganyan nakawala sa kanya.
Dapat mo nga rito.
Ayun, oh, landing net. Pangatlo. Boss, ano masasabi mo?
Nahuli ka rin.
Putang ina, ina, nahuli ka rin.
<laughs> Nahuli ka rin.
Eh, wala, maliit pa rin.
Nahuli ka rin.
Good.
Oo, bagsak ang ano ko. Puta, sumabit pa.
Ayan, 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 ayan. Ayan, shoot. Okay. Nakaapat na. Nakaapat na yung ating landing net.
Ay, salamat.
Oh. Naunahan ako humagis eh. Hahagis na ako dun eh. Good.
Ako, hindi talaga ako umiinom tubig.
Harvest malala. Ayan. So, ayan, nabinyagan na yung ating ano, landing net. At walang nakabinyag, paktong si Hill. <laughs> Ayan, yan nakabinyag. Bali, apat lahat ang nagamitan. Isa kay Hill, isa kay Ernie, isa kay Jorok, isa dun sa tiga dun.
Isa yung taga dito.
So, bali apat. Apat na pla-pla nasalok ko ng landing. Tapos ako walang nasalok. Sabagay, ako naman may ari eh.
Parang ganun din ah.
Para ganun din yun. So, ayan, ito ay ito harvest namin.
Hindi, wala kang nahuli. Anong ano?
Ito yung babarang ko. Ayan, huli namin ni Ron, ni Carlo. Kami tatlo, ayan.
Tatlong piraso lang kanya dyan.
Uy, yan, nasa pito rin huli ko.
Hindi, tatlong piraso lang nakita ko dyan. Wala siyang huli dyan.
Hmm. Tapos, ayun yung pla-pla ni Jorok.
Yoro.
Ayun. Yung pla-pla ni Hill, saka ni Ernie.
Nakadali din.
Ayan, oh. So, ayan. Talagang ha- harvest pa rin dito. At yung mama, ayun, palibasa bukas may P B A na. Ayan, nakalawit pa rin.
So, Boss B.
Naglapit pa rin.
Ito ba lahat ng ano?
Ayan, nakahuli. May ebidensya, may video.
Panis.
Ebidensya.
Nabidyohan ko.
Naunahan ko sa pwesto yung mama.
Kaya Weng, ito ba lahat yon?
Naagawan ako, nabayabas ako. Yung hahagisan ko, hinagisan ng Impact of Europe.
Ano gagawin natin dyan?
So, uwi na kami. Ligpitan na ng gamit.
Para pag ano, kukunin ko ito para yung...
At syempre, shoutout pa rin kay Bong Velas na nasa Canada, kay Vincent na nasa Australia, at kay Boss B J Champion na nasa Marikina na hindi marunong mamingwit na may magic lang ang cooler.
Oo.
At si Jorok na may magic ang babaran.
Sa?
Ayun, oh.
Yung dalawa, yung dalawa. Marunong na mahumuli.
Marunong humuli, may magic lang ng konti ang babaran. So, uwi na kami. Tuloy si Oboy, sasabi, please like, share, and subscribe to my channel, OBOY'S Fishing at iba pa. Harvest Malala!
Good!
Good!
Bye!
Hindi, gawin na lang natin.
Muling nabuhay!
Lagay muna natin kaya dito.